Hi Capricorn, mid-month of October 2024, mid-October, kuha tayo ng ilang messages para sa inyo bilang mensaheng gabay. Hihingi rin tayo ng ilang messages para dito sa darating na full moon in the sign of Aries. We'll see kung anong maaring pwedeng epekto na iwan nito para sa inyo. Mensaheng gabay lamang po. Capricorn, tayo ay live na live sa ating FB. Babalikan ko kayo maya-maya after each sign. Capricorn, anong kailangan niyong marinig? Message? Guidance po para sa mga taong ito. Capricorn, mid-October. Okay. Kumpol na ang bumagsakan. Ayan na. Hindi na natin to pipigilan. The Six of Swords, reverse. Ace of Cups, reverse. Five of Cups. Ace of Wands, reverse. The King of Swords. And the Lovers, reverse. Okay, so dito pala nakukuha na natin yung energy. Ace of Cups, reverse. The Lovers, reverse. Ito madalas narinig nyo na marahil sa mga payo ni Moonchild, but more on self-care and self-love, lalo na kung meron kayong ilang pinagdadaanan right now sa buhay, relasyon, pag-ibig, especially na hindi ganon kagaanan, may ilang difficulty, the Lovers po ay narito. Still, love yan, okay? Nangingibabaw pa rin yung pagmamahal, kahit pa yan in reverse. Or maybe a sign para sa ilan sa inyo, just only take what resonate. Kahit pa pare-pareho kayo ng sign, ang bawat isa po ay magkakaiba pa rin, okay? A sign na ikaw na lang muna. Ikaw naman muna. Or focus ka naman muna dito sa ilang pwedeng makapag-ambag sa iyong buhay para sa patuloy mong growth in life. Physically, mentally, emotionally, I will be honest, meron tayong nakikita ditong tension. Tension, or para sa ilan, baka this is something na merong panghihinayang, may regrets, disappointment. Hindi madali. In short. Kaya naman pinapaalalahanan ka ng baraha dito, Capricorn, mid-October na, ayan. Sa paraan mo, okay, paano ka makapag-focus sa iyong nararamdaman? Focus on you this time. Mahalaga naman yung ikaw. Lalo pa kung lagi ka na lang ikaw yung, kumbaga, bilang Capricorn, umaangat yung sense of responsibility na kailangan meron kang maibigay, mabigyan, maiparating. So this time, sana, ikaw naman. Ikaw naman muna. O, di ba may kanta yan eh? Oo. Pasok, Moira. Charot. Hindi, pero Ayun yung una-una kong nakita dahil nag-highlight po ang self-care and self-love. The Ace of Cups, the Lovers, both are in reverse. Dito tayo kay Six of Swords. Ang ilan kasi sa inyo ay kumakapit pa. Okay? Kahit na may ilang hindi na kadalian, ilang difficulty, ups and downs, lumalaban pa. Gusto pa ulit. Okay? Kaya naman kahirap yung sitwasyon, push kung push. Ayan. Kasi andito, sabi ko sa inyo, yung love. Mahal mo eh. Pero sabi ko nga, timing lang to. Timing is everything. Kung, depende to, okay, sa kinakaharap nyong sitwasyon. Kung gaano kalalim yung hugot nyo. Dahil ang bawat isa, again, iba-iba. Pero kung may pagkamalalim ito at na iiwanan kayo nung lungkot, ay will be, ayan, no, Five of Cups. Medyo mahirap to. Emotionally. Painful. Okay? Parang halo-halong emosyon na hindi madali. So, take it easy. Don't be too hard sa iyong sarili if ever ito ay mag-apply right now para sa ilan sa inyo. Napakalawak ng usaping relasyon kung hindi mag-apply yung buhay pag-ibig. If single, ayan. Ipapasok na natin itong si full moon. Itong darating na full moon this October 17 in the sign of Aries, it will highlighted your fourth house of home and family. Full moon, isang sign din kasi niyan ay it could mean endings for new beginnings din na naghihintay. I mean, hindi kailangan tatakutan yon. Maaaring meron lang kayong makompleto or kailangan kumpletuhin sa usaping pamilya, tahanan. Meron at meron kayong bibigyan ng priority sa part na ito or bibigyan ng diin. It could be about your physical or emotional. Four is all about emotions, feelings. Kung sa mas practical tayo, tungkol sa inyong physical na tahanan, yung ilang pangangailangan doon, baka meron kayong, for some of you, may kailangan kumpunihin, ayusin, or talagang dumadaan kayo ngayon sa house renovation. So, meron makukumpleto sa part na yan, okay? Para dito sa mga bago or pagbabago, may bagong development, improvement na ang ganda. Okay? Or, for some, if this is about dito sa ilang emosyon, pagdating sa ilang miyembro ng pamilya, Okay, baka ikaw ay higit na kailanganin nila or hanapin nila this time. Kahit sa simpleng pagpapayo, hindi man ito something may patungkol sa pera. Pero keep your schedule light. I mean, kasi baka, sabi ko nga, yung support na manggagaling para sa'yo or hanapin ka nila this time around. Home-related situation yung aking nakikita doon. Na kung saan King of Swords ay narito. Nakikita ko naman yung pagiging madiskarte at yung pagiging matalino nyo, hindi nyo pa man yan ma-realize, ay mapapaangat nyo dito. May solusyon. Okay? May improvement. Magagawa ng paraan. Lalo pa dito, sabi ko nga sa inyo, ngayon pa lang, recharge your energy, physically, mentally, emotionally, or even financially, be ready sa ilang situation. Magpahinga muna. Pahinga yung ilang isipin, iwas sa stress. Okay? Para dito, para higit mong mas matugunan yung ilang, sa mas practical tayo, ay responsibility or obligations sa family. Okay? Or syempre pa, sabi ko nga, sa'yo. Sa'yo magmumula ang lahat. Paano nga naman natin tutugunan itong ilang pangangailangan sa ilang taong nasa paligid natin kung hindi tayo okay? Okay? So, ayan. Ano yun? <laughs> Ikaw rin. Huwag mong kakalimutan ang iyong sarili. Ano pang ma-add natin dito? I will be honest, kasi kaya inuulit-ulit ni Moonchild yung focus on you, physically, mentally, hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Meron pa ako nakikitang ilang imbalances. Iba-iba tayo, may stress, may tension, may pagka-drained ng energy. So, recharge. Pahinga rin. Okay. Ikaw ang importante dito. Okay. Lalo pa nga sabi ko sa inyo, eto, mid-October, baka merong ilang ganap kung saan kakailanganin kayo ng ilang tao sa paligid. So, be ready sa part na yun. Stay flexible and adaptable sa ilang sitwasyon. Stay positive and stay strong. Para sa inyo, ito ang umaangat na messages mid-October 2024, Capricorn.